Gayak na kami papuntang vaccination center. Si Dodong, second vaccination na niya ngayong araw. At gustong-gusto niya sa rickshaw. Ang bilis kasi, oh. Walang patawad ang driver. Basta open space. Diretso! Yan. Gandang lugar dito, guys, sa India. Sa Kerala kami. Basta gusto ko yung ano nila, yung lugar. Wala, hindi lang sa ano, sa food. Ayaw ko sa food nila. Ang sobrang anghang. Yan. 'Di ba? Village na village ako nakatira, guys. At dito na kami sa sentro at kuha kami ng number. Wala pang tao kasi. Yan, naghihintay pa kami. Dudong Maverick! Tingin siya sa akin eh. Yan siya, guys. Pagtapos nito, mag-vaccine na siya ng 3 shots.
അങ്ങനെ 8 300 കേട്ടോ.
What?
8 3. 8 8.
Yeah, again, again daw. Again. <laughs> I didn't see.
നോക്ക്.
Yeah. 8185. Dung. Two. Ah, smiling ka now? Later you crying? Ah, crying ka dong. Ah, chika, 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 chika. Chika, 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 chika. Auto rickshaw ng India. May nag-play.
Ah. Si Dodong. Sakay ka dong? Rickshaw? Ah, mag-rickshaw si Dodong.
വേറെ എങ്ങനെ ഡിമാൻഡ്? ഒന്നിന് എത്രയെന്നൊക്കെ ഡിമാൻഡ്? ആ ഓക്കെ. അപ്പോ 70 30, ഒന്നിന് 70 കൊടുത്താൽ മതി.
Finish.
ആ ഓക്കെ. അപ്പൊ ഞാനേ ഒന്ന് സംസാരിച്ചു, ഞാൻ ഇവിടെ വണ്ടി ഓടിച്ചോണ്ടിരിക്കുക. സംസാരിച്ചിട്ട് ഞാൻ ഇതിനെ വിളിക്കാം. ഓക്കെ, ശരി, ഞാൻ വിളിക്കാം നിന്നെ.
There is hospital. Ito pala bahay sa India, guys. Sa Kerala. Parang same pattern lang. Same pattern. Mga concrete. Yan ang mga bahay nila. Ang ganda din. Ito si Dodong.
ഉള്ളൂരില്ല, വലിയ മാളയൊക്കെയാണുള്ളത്.
Wala na. Wala na siya sa mood. Masakit siguro ang vaccine niya. Oh.
എന്ത് സാധനം അടിക്കാനാ?
Yan o, diba? Napakaganda mga bahay dyan. Tapos, daming ano, mga halaman. Yan, mga concrete. Binibidyohan ko kasi eh. Nagandahan ako eh. Sa lahat ng dinaanan ko, binidyohan ko mga bahay. Oh. Diba? Ito na yung favorite part ko. Ang greenery. O, diba? Parang New Zealand ng India yan. Ang ganda kasi sa village kasi kami nakatira, guys. Kaya ganyan. Na may babae pa siyang naglakad, oh. Ganyan din ang damit dito. Sari. Ako hindi ako makasari kasi bata-bata pa. Bata. Pero guys, bye!